So, ayan guys, mag-i-steak ako. Ayan ang gagamitin ko. Ilabas ko na sa freezer. Ayan po guys. Tabi muna natin siya. Ayan. Maghihiwa muna ako nitong ating talong. Tapos ito, slice lang po natin siya guys. Ganyan lang. Slice lang natin siya. Then, itong ating sibuyas. And then, pabilog po ang mobile natin. Yan lang siya guys. Para po sa ating steak. And then, itong ating steak, timplahan natin. Medyo bubutas-butasan po natin. Uy. Para lumambot siya. And then, ayan. Lagyan po natin siya ng salt and pepper. Guys, masyado siyang mahaba, kaya hatiin natin sa gitna. Yan. Okay na yan.
So, punasan natin sila. Oh, ayan, ganyan yung gagamitin. Nilagyan ko lang ng konting olive oil para hindi siya manikit. Painitin natin ng husto yung ano, itong palayok. Kahit ano po ito kung palayok. Lagyan natin yan dyan. Aray ko mainit. Paso ako. Ito. And then, lagyan natin ito dito. Okay, lagay po natin yung bawang.
Itong sa edge na to, gugupitan natin siya para maluto. Ang bango, guys. Bango-bango. So guys, luto na siya. Luto na siya. Gugupit-gupitin lang natin siya.
So, ayan guys, halo na natin siya. Okay na siya. Lalagyan po natin ng sauce. Ayan guys, luto na siya. Lalagyan lang natin ng konting garnish. Good, very good.